Si Maymay guys, oh. Doon sa nagpapainom din sa kanya ng tubig. Ayan siya, oh. Nakita niyo si Maymay? Ayun sa dulo. Maymay! Maymay! Ayun na siya. Tigdig, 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 tigdig. Maymay! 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 Tig, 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 tig. <laughs> Hi! Hello! <laughs> Ah, di ba? Si Maymay. Tara! Tara, May! Tara, May! Tara! Kain tayo, May! Tara, May! Yay! Kakain na si Mimi ko. Hi! Tara, baby, dali! Molik! Maymay, oh, kain na ikaw dito, Maymay. Oh, pinakain na kita.
Ay, kumakain siya.
Kain na. Mimi. Parang ko na siya dito, guys, oh. <laughs> Ah. <laughs> Hindi na ako paaalisin ito hanggat hindi ko pa kainin. Oh, teka lang. Ako po, kaunti na rin yung cat food ko. Hindi pa pala ako nakaano. Kuha dun sa lagayan. Ah. Ayun, ayun, ayun. Ah. Opo.